Hello, mga day! So for today's video, as you can see, naa na pod mi diri sa among bukid. So karon, mga day, akong ipakita sa inyo ang among ipreparar para sa among paniudto. So, unsa pa atong gihulat, ato na sugdan. Ang amo diayng recipe para karong paniudto kay magluto mi og pinakbet. Siyempre, butangan pod nato karneng gamay kay para lami pod ang ato ang niluto nga pinakbet. Dayon, magsugba pod mi og karne. So, mao na na siya, naghiwa-hiwa na ko og kuan, karneng baboy para na siya sagol sa ato ang pinakbet.
Wala gid. Meron.
Naghiwa po ko ganiha og kuan kana para na sa sugbahonon, mga day, na mao na na siya. So kana karon ang nabilin para na lang na siya sa pinakbet. Actually, ubay-ubay ra gyud na, nagmahay-mahay gani ko nga gamay ra ang para sa sugba, no. Kay nadaghan gyud ang para sa pinakbet. So naiingon na lang gani ko nga kuan ni siya, adobo nga naay kuan, adobo nga naay utanon.
Lain ng karne eh.
Dili na siya pinakbet kay daghan man kayo og karne. So mao na siya, mga day, no, dira na nako gibutang sa plastic.
Ano
Then syempre kay human na naman ta og hiwa, ato na hugasan ang karne. Pag human nako day ana og hugas, mga day, ako na siyang gipatulo kay para makuha-kuha gyud ang katong mga tubig ba, kay lain pud og i-marinate nito nga naa pay daghang tubig. So mao na siya, ako na siyang gipatulo gyud. So mao na ni, mga day, human na nako og patulo ang karne, so ako na na siyang i-marinate. Ako rang gibutangan og patis ug suka. Simple lang kaayo, wala ra nako gibutangan og mga daghan pang timpla.
Ano siga ni?
So kay ako man ang nagkuan sa karne, ang akong mama mao'y naghiwa-hiwa sa mga lamas ug sa mga utanon. Mao na siya, mga day, ang gihiwa sa akong mama karon kay ang ampalaya. Human na na siya hiwa sa kalabasa ug sa okra. So ang sunod ana kay ang talong na pod. Oh. Then pag human na na, syempre magluto na ta. Ayaw lang mo kabalaka, mga day, nga naa dira sa lamisa ang kalabasa ug ang kuan ubang utanon.
Kuan siya. Putla ra na.
Gibutang lang na dira, mga day, kay para di na kayo kalas ug sudlanan.
Saan?
Hugasan lang na, mga day, before na mo lutoon. So di lang nako ipakita dira ang paghugas kay magsugod na tagluto. So karon ang trabaho sa akong papa kay siya ang tighaling. So mao na siya. Siya ang gahaling dito para lutuan sa pinakbet, then siya pud dira sa sugbahan. Siyempre kay dili man mi kabalo mohaling, so mao nang mamalihog sa gyud mi bisag naay trabaho akong papa.
So karon mga day, gisugod na ta og gisa. Gigisa na ang ato ang ahos ug bombay, then syempre ang atong karne. Pagkahuman ana, ato nang pasikuhon. Dayon pagkataod-taod ato anang butangan og tubig.
Kuanan ana.
So kay ang ako mang mama ang galuto sa pinakbet. So ang akong kuan assignment kay ang pagsugba. Kay wala may lahing mo sugba, so ako na kay ang akong manghod natulog din. Akong papa nagraskat pa didto tawon sa gawas. So mao na siya, magsugba ta mga day.
Income niya diri. Siya kay dili man day ang Cebu, dili man day itong mukuan.
So samtang gasugba ko mga day, atong balikan na akong mama, ako na pong videohan <laughs> ang iya pagbutang sa kalabasa. So kay nahumok naman na ang kuan mga day, ang karne, so ibutang na ang kalabasa. Syempre, og magluto ta mga day, ato gyung unahon kung unsa tong gahi. Kay gahi man ang kalabasa sa tanan nga mga utanon nga isagol. So ang kalabasa jud atong unahon. So karon mga day, balik na pud ko sa akong gisugba. Syempre, ato gid sigihan og check, dili nato biyaan kay magkalayo basta karneng baboy gani ato yung sugba, magkalayo jud na siya mga day tungod kay tambok kaayo siya, magtulo ang iyaha nga oil.
Itaha ra jud kay gigamay nimo kay ngano mo silab na siya. Si papa nimo awas-awason nimo.
So magsiga siya. Mao na siya gaatang jud ko tawon mga day.
Trabaho.
Then ako po na siya ginakuha-kuha ang parilyahan kay para dili siya masunog kay mo dilaob. So para dili mi kala sa oras mga day, dili mi maghulatanay. So while gasugba ko diha sa karne, galuto pod og pinakbet akong mama kay para dungan og luto, makakaon dayon, dili na maghulat-hulat pa.
Mukuyos ra man na.
So update na pud ta sa atong pakbet. Human na na siyang timpla, then gisagol na ang talong, mao na na ang last nga utan nga gibutang kay ang talong mo'y gipaulahi kay kabalo biya ka ang talong, mura na siya og foam.
Kuan man na hako ra man ga na.
So syempre humok gyud siya, so ipaulahi gyud nato og butang kaysa sa uban nga mga utanon.
Dayon mga day, luto na ang atong sinugba. So mao na siya ako nang gihaon. O, di ba? Lami kaayo. Unya ang atoang pakbet ana nga oras naluto na pod. So dungan-dungan ra gyud. So mangaon na ta mga day, o di ba? Lami kaayo ang pinakbet mga day. Maghiwa sa day may mga day, dili pa day mangaon. <laughs> Hiwaon sa day mga day kay para ano dili magtagsa kay kalas kayog sudan. <laughs>
Naa na. Ini.
Pasensya kay mga day no, nga gauyog-uyog na akong cellphone dira mga day kasi kagul ko wala ko kabantay no kay gipasandig ra taw nako na dira sa baso. Gasugod pa man gud ta mga day, wala pa tay videographer, charing.
Kono kay. Eh, ka kaya video.
So mao na ako na mga nagtiwas og hiwa mga day kay nagsukat na ko og kanon then nagpreparar sa mga pinggan. Do, mauna na mga day, lami kaayo ang atong pinakbet.
Sarap.
Mao na atong sinugba.
Mga manukar, mayroon mga panggapon ng piso ani ay.
Oh, mao na ni among finished product mga day.
Okay.
Oh, di ba?
Sabdan kami da no kagay mo ko mga baso.
Ang sarap. Oh, mao na amo ang balay sa bukid mga day. Pasensya na sinalay. <laughs>
Pero gamay na.
So, let's eat na mga day. Napay sinugba nga talong, mangaon na ta. Na kami ra upat ni adto sa bukid mga day.
Pero wala pa'y kanghong, unsa nang gipangbitay.
So, mao ra na mga day. Dinhi ra kutob. Salamat sa paglantaw mga day. Mangaon ta ninyo. Ang view sa bukid while gaulan. Thank you so much Lord sa grasya.